Great morning sa lahat. Kape tayo. Kakatapos ko lang nag-aral dito sa aking study table. And ito na rin ang aking table every time na mag-training sa ating virtual activities ng grupo natin. And kung makikita mo, meron akong picture dito, family picture, para ma-inspire ako, para saan at kikilos ako araw-araw, gagawin ang lahat. It's because of my family. No? And always remember, kasama natin ang Diyos. Everything is possible at magiging successful tayo whatever it takes. No? Pero kung makikita mo dito sa aking laptop ngayon, the fear of failure. Ito po ang isang rason bakit ang tao may opportunity sana na maging maganda yung buhay niya, hindi siya mag-grab or hindi niya gagawin ang isang gawain. It's because of this. And bakit nangyayari ito? It's because of the experience na naging painful experience sa buhay at naging failure ang isang tao. Or di kaya, nakita niya sa kanyang kaibigan, sa kanilang pamilya, na nasasaktan dahil sa failure na na-experience niya. And always remember, isa ito sa pinaka problema pag hindi ito kayang masolusyonan ng tao. The pain of fear or failure leads to fear of failure. Kapatid, ang gagawin lang natin para masolusyonan ito is tanggapin mo. Habang buhay pa talaga ang tao, meron at meron talagang failure na ma-experience. Habang buhay na buhay ka pa, humihinga ka, tanggapin mo na ang failure is already part sa ating ginagawa araw-araw. And alam mo ba, meron akong isang leader, senior citizen, 72 years old ha, retired teacher siya, na nag-iyak gid siya ba? <laughs> Iyak siya kay sakitan kay siya, kay marami siyang mga kaibigan, mga natulungan pa niya dati na ino-offera niya ng First Vita Plus pero ayaw nilang gawin. No? And minsan sobra siyang nasaktan dahil meron siyang prospect nakuha ng ibang leader. So nag-iyak yun siya. <laughs> Ana gyud siya kay ngano man Nasasaktan siya. So, nung nalaman ko na umiiyak siya, it's because nasaktan siya, gi-congratulate na ko siya. Ma'am, congratulations. Imagine niyo ha, 72 years old siya, hinahataw ang First Vita Plus. Ma'am, congratulations. So, natingala siya. Bakit mo ko kinocongratulate, Coach Lar? Congratulations, ma'am. Dahil ginagawa mo talaga ang negosyo mo. Hindi ka masasaktan kung hindi mo ginawa ang negosyo natin. Hindi ka masasaktan, hindi mo ma-experience na masaktan ka kung hindi mo nakita na meron palang chance na aasenso ang pamilya mo with First Vita Plus. Imaginein mo, natulungan sa ating produkto ang iyong mister. So meaning, magaling yung produkto kaya ikaw mismo share ng share ka, pero yun nga, nasaktan ka, it's because may mga taong hindi naniniwala sa'yo. Kaya congratulations. Ibig sabihin, dine-develop mo na ang sarili mo. And don't worry, ituloy-tuloy mo lang yan, ma'am. Dahil darating talaga sa'yo ang mga leaders na makakatulong sa'yo para lalago ka sa negosyong ito. At alam mo ba ngayon, kumusta? I think wala pang 1 year, no? Ngayon, meron na siyang dalawang mabibigat na leaders. Ang side A niya is a barangay councilor nga grabe kay ka-power niya, mga batanon pa. Grabe kay muhataw karon. And nagkaroon na ng resulta na dati naglalakad, dati nagko-commute, ngayon nakabili na ng sariling motor. And grabe. Grabe influence kay barangay councilor man gud. No? Yan po ang isang side niya. And sa kabilang side niya ngayon is isang school head or sabihin nating principal na mag-file na ng leave. Isang DepEd na principal, mag-file na ng leave. It's because gawing full-time ang First Vita Plus. Wow! No? Kaya ngayon, ang 72 years old, patuloy chumicheke sa First Vita Plus. Oh, it's because meron na siyang dalawang tao na natulungan.
Dahil nakaya niyang lampasan yung tinatawag na pain of failure. No? The fear of failure is one of the reason ngano jud mo stop ang tao. Sabi pa sa ano to, try, fail, try, fail, try, fail, try, fail, hanggang maging successful ka. Kapatid, kung ikaw yung taong gustong maging successful, tanggapin mo lang na yung pain, yung failure is part yan para ikaw ay maging next multimillyonaryo ng First Vita Plus. God bless ating lahat. Power!